Oo. Hindi rin gano'n.
Hmm. Yan na.
Ito nga, tingnan natin <laughs> kung ito talaga. Ay, ito.
Good.
Ayun, saglit lang, baka may kasama pa dito.
Tinatingnan ni Bugs yung huli namin. Sa kanya kasi kaunti lang. Iba talaga siya at mga veterano.
Oo. <laughs> Hindi na talaga.
Upaw ba braso?
Hindi, mayroon po na lang talaga.
Ano, Brad? Diyan?
Tingnan natin.
Hina, hina. Naku po, yun ang malaki.
Ayun, kalaki!
Brother.
Yan, yan, yan na.
Ayan, Pixie!
Yan na, yan na.
Tignan.
Yan na.
Biglain mo! Ayun na!
Balik wala. Aroy, ang sipit.
Aroy! <laughs>
Ubos ang sipit kay Bipitek.
Oh, sabi nila mabait daw. Oh. Oh.
Hindi, mabait din.
Ako, ako walang contest. Ah, puro sugat na ang kamay ni Bipitek.
Wala yan, bali wala yan.
Karabas, nag-overtake kami sa kanila. Hmm.
Okay lang yan.
Shh, Pingji, sabi mo ko.
Ang kamay nga.
Huwag maingay. Nandiyan sila sa, sa gilid. <laughs> Narinig ni Pingji. Sabi niya, overtake niya tatlo. <laughs>
Ha?
Yung kalaki.
Uy, ano, ano malaki? Pingji, saan? Uy, yun na, yun na, yun na.
Iyo.
Yeah.
Dito ka.
Huh. Dito lang pala, boss eh.
Basta huwag tagiran ha.
Oo, oo, oo.
Oh, laki.
Oo, hindi naman tinay, Pixie. Oo.
Tingnan brother.
Ay, rito.
Ay, sakit.
Aray ko. Uy.
Ah.
Oh. Sa, sa sipit mo kagatin. Ay, awakan.
Laki. Mm.
Yan.
One zero.
Yan lang ang teknik niyo. Aray.
Ito nakahagit na rin, brother.
Nga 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 pala, Pings, mga hawakan. Hindi pala.
Bakbain mo. Biglayin mo, Pings.
Yan lang.
Huwag matakot.
Ay, mm. Brother.
Ha? Dali?
Dali ah.
Ano ba ito na? Magkano na?
Yun, <laughs> hey!
<laughs> You know.
Delikado.
Ano magpili, boss?
Dami na isang kagat lang.
Kaya pasungkit natin bag.
Delikado. Yun o, yung tigre na yun, oh.
Hmm.
Saan ba dyan na tanggal?
<laughs> Yun yung tigre.
Cut mo lang, Brad.
Ah, yan pala.
Tingnan natin kung ano ang pasado dito sa hindi. Oy!
Yun o. Yun na.
Tigrihan.
Ay, iba pala ang gusto niya.
Ayan pala.
Inipit din siya.
Tulog, tulogin pala siya.
Hindi ako kumain yan.
Hmm?
Tulog ka rin.
Tulogin pala siya.
Ayan pala.
Yan o, tigrihan. Ito isa.
Tonto pa si Pixie kanina eh.
Malaki na ito.
Tulogin pala siya.
Hmm?
Nahi, mahihain pala siya. Tulugan.
Tulog-tulugan niya.
Mahihain.
Abo, may ano pa ay oh.
Ito, boss, oh.
Bangi,
Kuha mo ng bang?
Hindi, hindi ko, hindi ko kinuha yan.
ay bangi, bangi pa ata to.
<laughs> Sino maglagay na yan dyan?
Abo.
Ay, napasama siguro sa, sa grupo ng mga kawan.
Ayun ako isa, boss.
Sa grupo talaga.
Ano yun?
Up.
Yan.
Ito pala, marami rin pala huli talaga.
Hmm. Pasado, Raptor boys.
Hmm.
Pasado.
Marami rin pala huli.
Pasado.
Marami pa nga tayo huli kanina.
Yung basta maliit na yan oh.
Hmm.
Eh.
Itong maliliit, wala natin. Ayan oh.
Yan.
Ano yan?
Uy, masipit.
Medyo ano, pawala natin. Ayan.
Yan.
Ito, parang laki na.
<laughs> Kaya mga gapanghinayang pa ay.
<laughs> Ngayang why. Tama natin yan ah. Yan. Tigre natin eh.
Tigil.
Oh, tigrihan yan.
Ay, klase rin pala yan.
Hmm.
Hmm.
Hindi rin pala basta-basta magkuha niyan, Noy.
Hirap na. Hindi naman ako sigurado talaga. Pero parang yun yung nakita natin, Bags, di ba? Na lason. So kung ano, kung hindi ka sigurado, doon na tayo sa safe, di ba?
Tapo na.
Ito, okay naman to. Pasok naman. Okay na.
Na.
Ayan.
Ito, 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 ito. ito. Hmm.
Reject.
Ay, good.
Ang, gal ang mga galamay ah.
Mas ito ba ito parang tigre ano?
Saan? Hindi, hindi. Okay yan. Okay.
Yan.
Kupaw yan, kupaw.
Ha?
Kupaw. Ito lang, ito, ito, ito. Maliliit.
Oh, ganun pala.
Bigyan natin ng chance yung maliliit. Hmm.
Yung average mo ninety-four, naging eighty-four.
Okay na.
Goods na boss.
Goods na yan.
Yun. Nakarabas, umakyat na yung malaking unggoy.
Ayun na sa may kita mo, Mar.
Yun. Galing. May buy pitik. Kunyari, ang buy pitik, lundag-lundag ka rin.
Para totoo din ako.
Para totoo rin. Yun na.
Tarsaan. <laughs>
Yun.
Tuyo ito mga karabas. Kunin natin. Bayad na yata itong gulok natin ha.
Yun. Peng. Yun na.
Ay, ako na doon. Ayun pa isa oh.
Bumagsak na.
Pero mo no? Hindi.
Ah, bagwes. Ah, bagwes, ano? Thanks, you.
Thanks. Kala ko Roma.
Oh. Mga karabas, ibalik namin sa aming lalagyan. Lilinisan namin para masarap ang pagka, pagkakagat. <laughs>
Wala ka nang...
Ito, takot na takot. Wala yan.
Wala yan, thanks.
Wala. Masakit pa ako mo magagat yan.
Ikaw?
Oo. Sakit pa ako mo magagat yan. Yan siya. Yan, sipit. Masarap yan, sipit.
Ha?
Yan.
Ha?
Okay. Okay. So, linisan namin ito mga karabas.
Tinaktak na ni Boy Pitik.
Ayos! Yan mga karabas, <laughs> niluluto na ni Raymond yung ano, huli namin bago yung huli nila. Ang pinakamarami kasi huli yung kay Bagwis eh. Tama lang, tama lang, tama lang sa amin tatlo.
Malaki na.
<laughs> Tingnan natin man.
Pex, dat baga pis ng huli mo, pis tinapon.
Wow!
Mga karabas, okay na tong ating ano, kupakoks. Ayan o.
Yun.
Ito.
Pwede tikman yan?
Pwede.
Tikman mo nga man, ng mga five minutes.
Net.
Ito mo, no? Hindi wala ah.
Titingnan mo yung sapatos, nagluwag na.
Oh, ay, di ba? <laughs> Oh, skip yan kanina.
Kanina, chik chik kanina. Yung sa saging.
Oh.
Yung saging nalusaw yung saging.
Kapag kapagutom talaga si Miggy to, kapagutom.
Nagluwag na.
<laughs>
Katalon-talon ba?
Siyempre, dami saging.
Talon-talon pa. Pings niya, kadigay pa.
Oo, ay. Bigay pa.
Busog pa.
Saging.
Uh, ilang ano ba naman?
Sabi ni Pagwis. Dati raw. Dati sa Raptor. One day, three eight.
Oh.
Ngayon, one eight lang raw. <laughs>
Ano dati?
Dati sa Raptor. One day, three eight. Ngayon, one day, one eight na lang ah.
Ay, one way, one way.
<laughs> Sabi niya boss.
Isang kain na mo.
Ah.
Ha?
Zero lang.
Hindi na siya makakasawa. Gutom na mga karabas.
Wala eh, no?
Lungkot na eh.
Quali bags.
Tabag ng kalawali oh.
Lungkot ah.
Gutom na yan, boss eh.
Ito yan, para mag-diet-diet na konti.
Brother, dati raw yung kanyang brief daw, sikip. Yung luwag na.
Hmm.
<laughs> Nag-ibis yung bro.
Gipis ang tiyan?
Nag-ibis yung tiyan.
Ngayon, ngayon alam mo na kung bakit walang tiyan ang Team Harabas.
Uh, uh.
Yeah? Oh, sabay tingin kay Ping ay. <laughs> Oh.
Wala yan oh. Oh.
Ah.
Sa inom yan.
Oh. <laughs>
Ano ya, ikaw na magsisanay. <laughs>
Oh, ikaw na, oh, kapitan mo na, luto mo na.
Na, tara mo na.
Gutom-gutom ah.
Wala makita ya mukha. Ano lang?
Ganun bagso.
Okay, Bags.
Hmm.
Thumbs up. <laughs> Thumbs up muna.
Andun ang kamera eh. Andun ang kita.
Okay, Bags.
Wala pa ano eh.
Ano si Bags?
Eh, wait, wait. Kasama tayo.
Ang tagal sa gata yan.
May kasamang ano eh. Ah, sige, lagyan mo to, Brad.
Sige.
Ah.
Tanggal man daw sana yan.
Sige, ihabol, ihabol, ihabol.
Bahala na mamaya.
Para may konting thrill.
Ha?
Bahala na.
Pa <laughs> payag ka na? Payag ka na?
Labas kong labas, pasok kong pasok ah. Pisilin lang eh.
Update. Update kang update no.
Hapdi hapdi.
Walang labas no, ay ganun mo lang ulit.
Masarap yan.
Itulak na magkano no.
Hindi, may gata naman.
Ikata naman.
Hindi, tanggal mo na sa gata yan.
I-ready mo lang upaw mo.
Isin mo.
Ah, panood nyo yung ano, yung behind the scene. Yung paano namin binuo yung ano, yung cooking process. Wait lang, Bags.
Pitek.
Testing.
Kita tayo, kita tayo din na ni, ni Boss Jeff sa Bakawan.
Wait lang, Bags. Wala pa.
Sa sunod yan. Sa Talaba naman.
Ano? <laughs>
Tahimik no. Tahimik ng nunoy.
Ayan.
Dalawa na ba naman nagtunog?
Wait lang, Bags, ha. Kukunin natin ng magandang angle. Wait lang, Bags. Makapitan dyan eh. P O V ni Bags.
So, gagawa na ng ano niya. Oh, <laughs> Nahan na naman ako.
Wait lang, wait lang. Okay. Sige.
<laughs> Dayaan ka ha.
Para kain na lang magtapos. Mon, tulungan mo, Mon.
Cut.
Nox.
Okay. Yun.
Nox.
Ah, sin, ganun din, Bags.
Sabi ni Nunoy, bilisan mo magbuhos. <laughs>
Gutom na, gutom na.
Kasi
Tama na ta?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Tama na?
Wait lang, wait lang, wait lang. Sundan natin yan.
Tama na.
Oh, alat yan! Dami! Yan.
Sabi.
Halo.
Bag.
Sige, halo na lang, bag.
Bagal magalo.
Ano? Ano?
Bagal magalo.
Mon, buksan mo na yan, Mon.
Yung.
Yun, nag-imat lang sabi mo. Dali.
Nagagangiti-ngiti na si Nunoy ah. Juga sandok-sandok na eh.
Nagano na na, nagano na. Aro! <laughs>
Bisa mo nang ano mag ano ka dyan?
Oh.
Taragtarin mo.
Itim nga. May itim ang gitna.
Abo, nangagaw na ng taghandok.
Gutom na, Brad.
Kung na pala.
Brad. Brad. <laughs>
Pings G.
Bagal. Bagal din pala.
Eh, bagal din pala. Kakapangurog pa ang kamay. Ano?
Hina pre.
Cute.
Mm.
Yan. Ikalat mo, Brad. Kalat mo. Oh, nilabas na ako.
Kay Boss Jeep.
Abo! Ano yan?
Ikalat mo. Kalat mo.
Mamaya na.
Dandahan lang. Baka mag ano yung ano natin.
Natutong na to. Hmm.
Wow!
Mon.
Kauna, kauna.
Yun na.
Ang dahil ni Nunoy.
Ako ah.
Uy, talsik.
Uy!
Kain tayo!
Lord!
Kain,
Kain
Kain tayo,
Lord.
po tayo mga harabas.
Lord.
Kain tayo mga harabas.
Kain po tayo mga harabas.
Kain po, kain. Baka mag-iyak na si Bagwis eh.
Gutom na gutom na talaga si Bagwis eh. <laughs> Ano sabi niya? At pwede na, boss.
Pwede na, boss. Tatak na, boss.
Bo.
Mm.
Ayos lang yan, oy. Basta matangkad ah.
Mm-hmm. <laughs>
<laughs> Tumahan ka agad ah.
Abot lahat ng ginaano na oh.
Mm-hmm. Kawala tiyan ah. Ay, sorry.
Aroy.
Sorry to. <laughs> Sorry to.
Maraming tinamaan doon.
Sorry to.
Agay!
Marami, maraming kain to si Bossing mga harabas. Galuhod na eh.
Ha?
Galuhod na.
Load na.
Kaya sila si Mon.
Inayos ko kamong pagka-load ko.
Diyan.
Hindi ay maka ano, sa, sa gutom ah.
Sabi ligi ay.
Panplato. Ang laman niya pala para pala yung sa ano, yung ano nga yung nang ginakambos na ano,
Binalik ko na eh.
Asin.
yung sa lambat na ano.
Yeah.
Asin.
Yung robot-robot.
Dawat?
Yun, ito parang yung laman niya parang ganyan, marami siyang ano, yung
Hmm.
Okay.
kwarto-kwarto.
Robot-robot.
Hmm.
Grabe ang taba.
Taba mga karabas.
Kaya naman.
Malakas pa naman sa kanin to pag ando ulam.
Ito.
Hmm.
Aroy. Hmm, taba niya.
Uy. Yung yung dilaw niya parang ano baga, ubo-ubo no.
Kots, kasarap magahan ng kupaw.
Sama na.
Ha?
Sama hilo ako.
Tayo ko dito.
Oh.
<laughs> Nahilo ako. Kunin mo lang yun, oy.
Yung mas ano to, yung mas yung mas masarap to kaysa ano mo.
Ito, mabigat! Ito! Bigat! Tingnan mo.
Ayan ang ngipin.
Puno yan.
Tabay Brad, tabayan. Brad, tabayan Brad.
Puno yan.
Aroy!
Aroy!
Aroy! Aroy, grabe ang dilaw niya oh. Ah, buo ah.
Ulit ah.
Ayaw na sana eh.
Ayun sana yun eh.
Pagka tayo, bigyan mo ulit pagka.
Oh.
Hindi ka dyan marami bigat-bigat na.
Ayoko na.
Hindi, bigyan mo ay Nunoy.
Aroy, tumar!
Uh-huh. Ito, bigat oh. Oh.
Mun.
Wala. Tabla ko.
Taba pala alimango na yun.
Nabus na kanin dito.
Taba talaga siya.
Harapan.
Um. Mm. Agad, wala pa nga.
Ano yun?
<laughs> Ewan ko saan galing yun.
Guni-guni mo lang yung Brad.
Eh, okay.
Sama ko, Noy.
Kalahati lang mga karabas kinain ko.
Noy, sama ko.
Lapit mo.
Ay, ay, bikit mo na ng buto.
Mm.
Abos pa din, may abos pa din.
Ah.
<laughs> Kumain na marami ah.
Aray!
Kasi oh.
Hmm?
Ah.
Damaw naman magputok yun sa akin.
Hindi, mas malalim ang baon ng puso mo sa akin.
Oh, Aroy oh.
Lakas na mga karabas, nakain na.
one, two, three, four, five.